Naging maugong na naman ang usap-usapan na tila kasado na ang proyekto na paggaganapan ni Alden Richards at Maine Mendoza. Hinihinala rin kasi ng publiko kung bakit matagal na si Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang pagliban sa kanilang mga trabaho. Maganda rin naman kasi na simulan na talaga ni Maine Mendoza at Alden Richards kung anuman ang kanilang binabalak. Dahil nga naman masasabay pa ito sa ilang mga okasyon. Mahihirapan sila dito kung isasabay nila ito. Ngunit ganun pa man, tuwang-tuwa ang buong True-Blooded AlDub Nation sa balitang ito. Nasasagap rin kasi nila ang go signal na ginagawa ngayon ng kani-kanilang mga management. Ang maganda pa dito ay napakadali na kung pagsasamahin na sila dahil ang produksyon na gagamitin naman dito ay ang produksyon ni Alden Richards na Myriad, na alam naman natin na open sa lahat ng mga artista niyang makakasama at talagang isa na nga si Maine Mendoza sa priority na ginagawa ngayon ni Alden Richards. Kung makikita nyo, ay talagang pinaghahandaan na ni Alden Richards ang ganitong mga proyekto sa ikauunlad din ng kanyang produksyon. Marami rin kasing mga proyekto na ginagampanan ngayon si Alden Richards na kinakailangan naman nating suportahan para lalo na sa mga gagawin niya pa sa mga future kasama si Maine Mendoza. Ang maganda dito ay si Alden Richards na mismo ang magde-direct dito at magpo-produce. Di ba't napakaganda ng ginawa ni Alden Richards dati sa Eat Bulaga na ang paghawak niya pala ng kamerang iyon ay talagang seryoso niya nang magagamit sa kanyang trabaho. Kung dati-rati nga ay alam na ng buong AlDub Nation ang ginagawa ni Alden Richards na paghawak ng kamera at tinatawanan lamang siya ni Maine Mendoza na tila napakasweet ng dalawa. Ay ngayon na nabunyag na talagang si Alden Richards ay isa na ring magaling na direktor. Ngunit magtataka kayo dito, hindi ba't si Maine Mendoza ay gusto maging isang writer? Kaya kung talagang titignan mo ang mga pangyayaring ito, si Alden Richards ang direktor, producer, at si Maine Mendoza naman ang magsusulat dito. Diyan mo talaga malalaman na tunay at kapanapanabik ang gagawin nilang pelikula at proyekto, at ito ay talagang inaabangan na ng buong AlDub Nation.
Maganda at katanggap-tanggap ang gagawing pag-amin ni Alden Richards sa publiko. Yan naman talaga ang inaabangan ng buong AlDub Nation, lalong-lalo na ikatatakot ito ng mga bashers. Dahil alam natin ang pagpigil na ginagawa nila para lamang aminin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang tunay na relasyon. Talagang maswerte lang ang mga bashers dahil ito ay nasa kontrata na ni Alden Richards at Maine Mendoza ang gagawin nilang hindi pag-amin sa publiko. Dahil nga dito ay talagang nag-aalinlangan si Alden Richards at Maine Mendoza. Ang pagpapatunay dito ay ang paggawa ni Alden Richards ng kanyang sariling kumpanya. Kaya kahit ito ay magkaproblema sa kanyang kontrata, ay nariyan pa rin at makakagawa siya ng kanyang mga pelikula at proyekto. Bagamat hindi malinaw kung anong kontrata ang pinirmahan ni Maine Mendoza. Dahil nga naman walang artist or grupo ang T V five na makakagawa nito. Alam naman kasi natin ang dalawang malaking network lamang ang gumagawa nito para paliitin ang tsansa ng mga artista na pumirma sa kanila. Ngunit gayon pa man ay dapat mag-ingat si Maine Mendoza at Alden Richards sa mga galawang ito. Lalong-lalo na ngayon, talagang nahihirapan si Maine Mendoza at Alden Richards sa mga pag-amin na gagawin nila. Hinding-hindi makakalimutan ng buong AlDub Nation ang ginawa na pagpapahirap kay Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na kung pag-uusapan ang kani-kanilang mga kontrata. Nabatid kasi ng buong AlDub Nation ang hindi normal na gawain ng isang artista na talagang kahit gaano kasikat si Maine Mendoza at Alden Richards noon at talagang gustong-gusto nilang magsama at nagkakaintindihan sa lahat ng kanilang feelings. Ngunit ang tanong ng AlDub Nation, bakit iisa lamang ang nagawa nilang movie at teleserye? Diyan pa lang ay malalaman mo na na ito ay nasa kontrata nila at yan ang pumipigil sa kanilang pagsasama. Napakatagal nilang nagsama, ngunit bakit iisang pelikula lamang at iisang teleserye? Diyan pa lang ay alam mo na na hindi kagustuhan ni Maine Mendoza at Alden Richards ang nangyari sa kanila dati.
Talagang mapapaisip ka na lang, ang pinakasikat na love team at pinakasikat na artista sa buong Pilipinas ay ganun lamang ang nabigay sa industriya ng teleserye at movie. Gayon, ang mga hindi naman gaano kasikat noon noong twenty fifteen ay nakakagawa ng dalawa o tatlong movie sa loob ng tatlong taon. Talagang napaka-posible na mangyari ito kay Maine Mendoza at Alden Richards. At isang kasagutan lamang ang mangyayari dyan ay talagang natali sila sa kani-kanilang mga kontrata at talagang nahawakan sa leeg si Alden Richards. Diyan mo talaga malalaman dahilan ito ang pagpirma ni Alden Richards at Maine Mendoza sa A P T. Nakakapagtaka rin talaga na bakit mismo pa silang nasa A P T ay hindi man lang sila makagawa ng anumang proyekto. At dyan na nga lumabas ang problema mismo ng Eat Bulaga at T V J sa A P T. Dito pa siguro ma-explain ang buong pangyayari na talaga nagka-problema na ang management ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kung matatandaan nyo, walang kaalam-alam ang publiko at AlDub Nation sa nangyayari na problema sa management nila. Dito mo malalaman na ang A P T ay hindi naman pala talaga solely na pang-aari ni Mister Tubiera at ito pala ay pag-aari ng mga Jalosjos. Kaya talagang nalilinawan na unti-unti at araw-araw ang buong AlDub Nation at ang publiko sa mga nangyari noon na talagang dito pa lang ay mapapatunayan mo na na talagang ang kontrata nila ang nagpahirap sa kanila sa dami ng mga bumabatikos at ang mga nakikialam sa kanilang mga kasikatan. Gayon na rin ang pagmamanipula kay Maine Mendoza at Alden Richards para lamang makalikom ng malaking salapi ay talagang hindi nila sinusunod ang tunay na feelings o nararamdaman ni Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa. Ngunit gayon pa man, talagang alam ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang namamagitan kay Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na sa kanyang tunay na relasyon.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!